Ano naman kaya gusto sabihin sa'yo nung Leilani na yun? Ewan ko ba?
Ah, parang kinakabahan ako. Parang sobrang affected siya.
Eh ate, baka naman kasi may problema sa pera. Baka mangungutang sa'yo.
Sana ganun nga lang. Pero Mimi, iba talagang kutob ko. Parang, parang may mahalaga siyang sasabihin sa akin.
Leilani?
Ano yung ginagawa mo? Pinagpapalit mo ang baby ninyo?
Kang magulo.
Ibalik mo yung baby ni Charlene.
Huwag na huwag mo akong isusumbong. Ibubuking ko yung racket mo ng pagbebenta ng kontrabando dito sa loob ng kulungan.
Ay, anong ginagawa mo dito?
Wala, ano kasi. Meron lang akong kukunin sa... Wala naman.
Tinatawagan ka ni Charlene. Bakit? Bakit magkikita kayo? Magkikita ba kayo o nagkita na kayo?
Hindi.
Anong sinabi mo sa kanya?
Wala akong sinasabi.
Sinungaling ka?
Mimi, ano bang nangyayari sa'yo? Sagutin mo na kaya to.
L Q ba kayo ni Xavier?
L Q?
Ano pa ba? Alam mo yun, L Q. Ano, di ba? Lover's quarrel.
Ah,
Pero lovers quarrel, hindi naman kami.
Hindi pa ba?
Oo. Hindi mo pa ba siya sinasagot?
Ano sasabihin niyo?
Iba yung sa play. Alam mo, alam mo yung pinapanood ko yung play, parang ano talaga, parang totoong totoo eh. Alam mo yung princess, parang tagos sa tagos.
Oo nga eh, kahit ako feeling ko totoo na yun.
Oo eh.
Tigil nga kayo. Tama na yan, may girlfriend yung tao.
Oo.
Huwag na natin i-complicate yung mga bagay-bagay. Sige na, mag-ayos na tayo ulit.
Mm. Sige, sige. Sorry, princess. <laughs>
Anong sinabi mo kay Charlene?
Wala pa akong sinasabi.
Ha? Pa, wala pa! Ibig sabihin nun meron! Kaya ba siya tumatawag sa'yo dahil makikita kayo? Ha? Sasabihin mo sa kanya yung totoo, yung sikreto nating dalawa?
Ngayon walang sumasagot. Nasaan ka na ba, Leilani?